Hindi lang sitwasyon ng mga dinukot na seafarer sa Red Sea ang tinututukan ng gobyerno, kundi maging ang kanilang pamilya. Whole of government approach o tulong-tulong na ang lahat ng kinaukulang ahensya ng gobyerno para agad nang mapauwi sa Pilipinas sa mga tripulanteng Pinoy. Nagbabalik si Rod Lagusad sa report.
Kasabay ng pakikipag-ugnayan ng gobyerno ng Pilipinas para ligtas na mapalaya ang nasa 17 Pilipinong seafarer na kasama sa hawak ngayon ng grupong Houthi sa Red Sea. Nakatutok ang Department of Migrant Workers sa mga pamilya o kamag-anak ng naturang mga seafarer.
Ina-update po natin sila. Sinasabi natin sa kanila kung anong ginagawa ng government agencies natin para makuha po natin at mai-release natin yung 17 seafarers natin.
Anya, katuwang ng DMW dito ang DFA na nakikipagpulong sa kanilang counterpart para gawin ang lahat para sa agarang pag-uwi ng mga ito. Kaugnay naman sa kalagayan ng naturang mga seafarer.
Safety naman, ligtas naman sila. Walang endanger sa kanilang buhay at sila naman ay inaasikaso. Yun nga lang, wala tayong direct communication at ang lahat na ito ay doon lang sa mga representatives ng mga counterparts natin. Yun po sinisigurado natin yung safety nila at saka yung immediate release nila.
Ang DFA ang lead agency sa sinasagawang diplomatic efforts. Kausap ng DFA ang iba't ibang mga embahada ng iba't ibang mga bansa para makatulong para sa pagpapalaya sa ating mga kababayan. Ayon kay Undersecretary Olalia, whole of government approach ang ginagawa ng pamahalaan. Una nang kinansela ng Pangulo ang biyahe nito pa Dubai para tutukan ang development sa kalagayan ng mga nabihag na seafarer. Samantala, kaugnay naman ang kalagayan ng mga seafarer na naapektuhan na nagpapatuloy pa rin na kaguluhan sa Ukraine kasunod ng missile attack sa Black Sea, inaasahan na sa Sabado ay makakauwi na ang nasa higit 10 mga seafarer sa bansa.
Tayo po'y nakipag-ugnayan na sa ating labor attaché. Ginawa na po nila ang lahat ng proseso para po yung dokumento at lahat po ng gagawin ay tapos na po. No? So ina-arrange na lang po natin yung flight.
Kaugnay nito, hinihintay na lang ng kagawaran ang kanilang pagdating dito sa bansa. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.